Good morning, everyone! <sighs> Late na ako natulog kagabi. Kakabangon lang namin. Kasi yung asawa ko, nag-ano siya ulit ng bagong work. Kasi alis na siya dun sa work niya ngayon. So, naghanap siya sa ibang ano, place. Pero malayo-layo siya konti. And magluluto ako ng breakfast kasi mamaya pasok niya na mga twelve. Pero aalis na yan ng mga eleven. So, ako magluluto ng breakfast. Egg. Tapos, itong tira pa namin dry sausage. Ang sarap nito, guys. Ang dry sausage nila. Ah. Punong-puno na yung mga ano na. Mamaya ko na siya i-unload. Kasi magluluto muna ako. There we go. So, habang piniprito ko yung itlog, hihiwain ko na itong ano, pork sausage. Sobrang sarap talaga nito, guys. I swear. Hindi ko alam kung buong European mahilig dito sa ano. Pero, mostly mga Dutch. Kasi tuwing pumupunta kami ng market-market, meron laging ano, grilled sausage dun. Tapos ang sasarap. Pag ano mo, malayo ka pa lang, naaamoy mo na. Three, two, four. Taglima kami yung slice ng asawa ko. <laughs> Ang dami ko na slice. Ayan. Ako tinatanggal ko yung balat. Siya kinakain niya yung ano, kahit balat. Ewan ko, ganun yung preference ko. Ayan na siya, guys. Ito. Tada! Naliligo na pala yung asawa ko. Kasi anong oras na? May isang oras na lang siya para mag-ready. So, alam ko gusto niya ng tea. And magkakape din ako.
Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, the soft touch your hand in mine gets me every time.
I'm gonna make my coffee.
I like all coffee.
I like it now. This is yours. That's enough. Let's have a coffee, guys! Hindi ako masyadong nagko-coffee ha. Ngayon lang. Bihira lang ako mag-coffee talaga. Kasi, you know, caffeine. Bawal yun sa pregnant. Allowed naman siya, like two hundred twenty, ano, milligrams.
Only, only one spoon is allowed for you.
Only one spoon. So, I put too much.
Yes. Yeah.
I one and a half.
Uh, take it out.
I put one and a half.
Take it away.
I just stirred si Daddy.
Imagine I have some bread. Do you want some?
Okay, one spoon only.
Do you want some bread?
I want milk. My milk.
Bread?
Milk. No, I don't want to do.
And bread? No, no, it's fresh from yesterday. We just cut it.
This is our breakfast. Sarap, guys. Let's eat, everyone. Guys, papasok na yung asawa ko. No more day off.
Oh, yeah, it's only two days again, day off. It's two thousand, two thousand twenty-two.
Three years. Three years already? So, three years.
January. It's four years.
Four years?
In, in, yeah, in January gonna be four years.
twenty-two? Tignan niyo yung ano namin, grass. <laughs> Ang ano na, sa kanila ang linis, oh. Tignan niyo naman. Sa amin lang yung hindi. <laughs> So, bibili kami ng cutter next time. Tignan niyo, oh, nagkalat na yung mga ano. Ayun pa. Oh.
Yeah, we have to buy, eh?
Mm-mm.
Scissor. So let's buy it tomorrow. After tomorrow.
Tomorrow? You have work tomorrow?
Yeah, I have. But only three o'clock.
Oh, okay. Papasok na siya sa work.
Can't start engine.
Bye-bye! Mag-isa na lang ako dito guys, sa bahay. So, nasa work na yung asawa ko. Mamaya pa uwi yun mga ten. Naghilamos na ako. And yung cleanser ko, hindi siya mabula. Ewan ko kung ganda ba talaga siya. Hydrating cleanser kasi to. So anyway, ang dami pala naku-curious pa sa kung ano daw work ng asawa ko. Pero yung mga dati kong subscriber dun sa una naming channel, alam na nila kasi nabanggit ko doon. Pero yung mga baguhan, syempre hindi nila alam. So, uulitin ko ulit. Yung work po niya is, ano siya, cook siya sa restaurant. So, ang tawag po sa work niya, kasi self-employed siya, freelancer chef. So, yun po. Sa mga hindi nakakaalam, cook siya, cook na siya ng ten years. So, before, ang mga pinapasukan niya, nasa hotel, sa mga malalaking kumpanya, sa mga iba-ibang, yung mga tagagawa ng mga food, ganun. So, ngayon, dun siya ngayon sa ano, restaurant. Kaya minsan, kami nakakalibre kami ng mga food kasi pwede niyang kunin dun sa, sa work niya. Ayun nga, nabanggit ko dun sa, ibang, sa isa kong vlog na yung ibang food, kapag hindi mo kinuha, itatapon nila. Mayroon pa nakaraan, nagdala siya ng manok. Isang buong manok. Ang sarap. Talaga. Kasi sayang naman, di ba, kung hindi mo kunin. Sayang naman kung itatapon nila. Kaya, ayun, kapag may ano, inuwi niya talaga. Yun lang po. Share ko lang. So, ngayon, alam niya na kung anong work niya. <laughs> Pero ngayon, guys, naghanap siya ng another, ano, company na naman na, ano, pasukan niya kasi sabi niya, bawal na daw siya magstay, um, tumagal dun sa isang work niya na ngayon na pinag-work niya, pina, pinapasukan niya. So, kanina, nag-apply ulit siya ng bagong work. Online din yun. Mga freelancer din. Kasi ayaw niyang, ano, ayaw niya talagang pumirma ng contract. Inaano, inaalok siya nung matagal na yun, mga siguro, yung bagong dating ako dito. Inaalok siya na mag-sign ng contract. Pero sabi niya kasi, pag may contract, mababa lang yung sahod. Unlike kapag sa ano, freelancer, malaki, tapos may bayad pa yung per ora, yung pagpunta dun sa work, ganun.
So, ayaw niya talaga. Tsaka mababa talaga yung rate kapag may contract. Kahit bawas na yung tax. Unlike kapag freelancer ka. Ayan. Pero malaki din yung tax kapag freelancer ka. Kasi siya, binabayaran niya every year. Bukod pa yung quarter tax. Kulang na lang ten thousand guys. Nasa one million na per year. Sa peso ha, hindi sa ano. Pero, pero ang laki din. Kung i-convert mo sa Philippine peso. So, ayun. And kailangan niya din talaga na extra gawa na magkaka-baby kami. Alam mo yun. And, syempre, babayad siya ng tax. Malaki din yung tax niya. So, kailangan namin mag-ipon. Kaya, huwag niyo i-skip yung ads, okay? <laughs> Para may pambili kami ng gamit ni baby. Charot lang, guys. Pero yun nga. Hindi biro kasi ang tax dito sa Netherlands. Sobrang laki. As in. Lalo na kapag self-employed ka. Malaki talaga. So, ayun lang. Shinare ko lang sa inyo kasi maraming curious. Nililinis ko yung sink kasi yung asawa ko, kapag nag, ano siya, nag-shave siya ng beard niya, yung mga buhok-buhok na maliliit, dumidikit siya sa, ano, sink. Tapos, syempre, pag basa, mahirap siyang anuhin. Tapos, may yung mga puti-puti na din dito. So, inaano ko lang siya. Wala naman din akong gagawin. So, maglinis na lang tayo. Dito lang naman tayo sa bahay. Since nag-work naman na yung isa. Ina-unload ko na yung ano guys, mga plato kasi marami na ulit hugasan. So, kailangan ko na ano yun. Ay, para may panibagong ano na naman. Yung vlog na to puro paglilinis. Kasi guys, kapag nandito yung asawa ko, hindi ako nakakapaglinis talaga. Gusto ko nasa tabi ko, ano, tabi ko lang siya. Ganun, hindi ako nakakapag, ano, tawag dito, Yun, nakakapag-mop, nakakapagtupi ng damit. Ganon. Gusto, gusto ko pag naglilinis ako wala siya para walang mga sagabal dyan. Kasi pag nandito siya, feeling ko sagabal siya sa mga gawain. Ganon yung feeling. Ewan ko ba, ba't ganon? Kaya gusto ko mag-isa lang ako. Kasi na, mas nakakakilos ako. Or maybe because nabobored ako, ganon. So, pag, pag ako lang talaga dito sa bahay, ito lang yung mga gawain ko. Ngayon ko lang siya ulit na vlog kasi mostly kasi nung hindi ko pa nare-reveal yung pagbubuntis ko. Ayan. Ito lang ginagawa ko. Tapos pahinga saglit. Kasi mabilis akong mapagod, hingalin din. Ganun. Hindi ko na siya binavlog kasi syempre hindi ko naman masabi sa inyo na ganyan. Tapos lagi din akong tulog. After nito, makatulog. Pero ngayon guys, iniiwasan ko na siya matulog kasi paggabi, ang hirap niyang matulog. Tapos na ako maglinis ng kitchen, guys. Ayan. Napunasan ko na lahat. Pati yung mga cabinet. Tapos yung ventilation, pati yung oven. Ayan sila. Perfect. Guys, galing akong grocery. Bumili lang ako ng bigas. Kasi wala na pala kaming bigas. Magluluto na sana ako ng arroz caldo. So, sumaglit lang ako dun. And napag, nakabili na din ako ng mga iba-ibang ano. So, ito lang yung mga pinamili ko. Isang basmati rice. sixty pesos lang yan. Uh, sixty plus. Kasi one euro and something.
Bumili lang ako ng favorite na biscuit ko. Sobrang sarap nito. Favorite ko na to. Ayan. Isang, hindi ko alam kung anong flavor nitong dilaw. Basta, ito, chocolate. Mas masarap tong chocolate. Tapos may nakita akong Filipinos. Oh, ayun siya. Oh. Ano siya? Choc- milk chocolate flavor. Kumuha ako ng banana. Alam niyo ba yung banana dito? Iba yung lasa compared dyan sa Pinas. Hindi ko alam. Hindi ako nasasarapan sa banana dito sa Europe. Pero syempre kailangan ko yun kasi buntis ako. Tapos kumuha ako ng Ferrero. Yung blank, ano, hazelnut. Sobrang sarap nito. So yun lang. Magluluto na ako ng arroz caldo. Mag-start na ako mag-prepare ng mga lulutuin, guys. Pang arroz caldo. Magluluto na ako, guys. Gigisa ko na yung manok. Ano pala? So, unahin ko muna yun. Luto na yung arroz caldo, guys. Ayan. Bigas nga pala yung ginamit ko dyan, hindi ano, malagkit. Kasi wala malagkit sa shop. Nakapaglaga na din ako ng apat na itlog. Kasi mamaya kakain yung asawa ko. So, tagdalawa kami. Favorite. Hindi naman favorite. Nagustuhan niya kasi yung arroz caldo, guys. Siya, siya nag-request ng nakaraan. Sabi niya, gawa daw ako ulit. Kaya yan, nagluto ulit ako. Gutom na gutom na ako kasi hindi pa ako kumakain ng lunch. Kakain na ako, guys. Sobrang sarap, oh. Ah. Ang dami ko din nilagay na manok. Kasi nung nakaraan, apat lang na manok yung nilagay ko. Nabitin yung asawa ko. Hiwain lang natin tong itlog.
Ganyan. Wala na ako nilagay na, ano, yung garlic. Tsaka yung, ano, sibuyas na. So, let's eat, guys! Tikman muna natin. Sarap. So good. Mm.